I-detox ang iyong katawan sa tamang paraan. Naghahanap ka ba ng ideal na detox diet? Ang pagkuha ng isang detox diet ay higit pa sa paggawa ng iyong balat na kumikinang at ang iyong mga mata ay kumikinang. Pinapalakas nito ang iyong mga antas ng enerhiya, pinapabuti ang iyong digestive system at tumutulong din sa iyo sa pagbaba ng timbang. Ang isang detox diet ay walang mga butil, walang gatas, walang alkohol at walang asukal. Ang plano ng detox ay naglalayong alisin ang kargada sa mga organo na nagde-detox sa iyong katawan, tulad ng mga bato, atay, at bituka. Mayroong ilang mga bagay na dapat mong tandaan bago magsagawa ng isang detox diet. Paano magsimula? Dapat kang magsagawa ng detox diet kapag mayroon kang mahabang pahinga mula sa mga kaganapan at okasyon na maaaring makagambala sa iyong detox diet, tulad ng mga party, kasal, at kaarawan. Maaari kang makaranas ng reaksyon sa paglilinis sa mga unang araw ng detox diet, tulad ng maluwag na pagdumi at sakit ng ulo. Nangyayari ito dahil sa biglaang pag-alis ng ilang mga pagkain mula sa iyong dieta. Pagkaing dapat mong iwasan habang nasa detox diet, may ilang mga pagkain na dapat mong iwasan. Kabilang sa mga ito ang mga produktong gatas, asukal, maple syrup, pulot, mga artipisyal na pampatamis, kape, alkohol, pinatuyong prutas, at mga butil gaya ng trigo, barley, oats, bigas, at barley. Pagkain na dapat mong inumin. Narito ang mga produktong pagkain na dapat maging bahagi ng iyong detox diet. Isa. Lahat ng uri ng sariwang prutas. Dalawa. Lahat ng uri ng sariwang gulay. Tatlo. Mga sariwang isda o isda na nakakahong sa langis ng oliba o tubig. Apat. Lean red meat at manok. Lima. Legumes tulad ng chickpeas, lentils, at kidney beans. Anim. Mga organikong itlog. Pito. Unprocessed coconut oil at extra virgin olive oil. Walo. Mga mani gaya ng mga walnut, kasoy, macadamia, at unsalted almonds. Siyam. Mga buto tulad ng pumpkin, sesame, at sunflower seeds. Sampu. White tea, green tea. Labing isa, isa hanggang tatlong litro ng tubig araw-araw.
Pitong araw na plano ng detox. Isa. Dapat mong simulan ang iyong araw sa umaga na may lemon juice, na mabuti para sa paglilinis ng iyong system at simulan ang panunaw. Dalawa. Sa panahon ng detox, dapat kang mag-ehersisyo ng regular ng isang oras. Kinakailangan ng masiglang ehersisyo, na nagpapataas ng iyong sirkulasyon at daloy ng lymph para matulungan kang pawisan ang mga lason. Tatlo. Kumain ng mga hilaw na pagkain dahil naglalaman ang mga ito ng mas maraming enzymes at nutrients. Apat. Kailangan mo ring i-detoxify ang iyong isip. Dapat kang magnilay ng hindi bababa sa labinlimang minuto araw-araw. Maaari mo ring subukan ang paghinga sa tiyan. Lima. Ang pag-inom ng maraming tubig ay napakahalaga sa panahon ng isang detox diet. Nakakatulong ito sa paglipat ng mga lymph at pagsuporta sa detoxification mula sa iyong mga bato. Anim. Mahalagang nguyain ng maayos ang iyong pagkain. Dapat kang ngumunguya ng isang subo ng pagkain ng humigit kumulang sampu hanggang labindalawang beses bago ito lunukin. Dapat mong iwasan ang detox diet kung ikaw ay buntis, may mataas na presyon ng dugo, kulang sa timbang, o kung ikaw ay isang matanda na. Kung nais mong talakayin ang tungkol sa anumang partikular na problema, maaari kang kumonsulta sa isang dietitian nutritionist. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.